Hello, magandang umaga. Maaga na naman gumising ang inyong inday dahil maraming gawain ngayon kasi Sabado ngayon, kaya lahat ng ating mga labahin ay ating lalabhan.
Araw-araw din naman talagang marami ang aking mga labahin kasi apat yung aking mga anak at apat din ang nagbibihis araw-araw papuntang school at pauwing school. Nagbibihis sila, apat sila. Kaya Sabado naman ngayon at marami akong lalabhan ngayon, pati ang kanilang mga bag at mga sapatos. Kaya marami akong gagawin ngayon kasi Sabado, walang pasok yung aking mga anak. Kaya busy tayo sa paglalaba. Kapag may pasok kasi para rin akong nag-aaral kasi tanghali hanggang hapon ako doon nakabantay sa aking bunsong anak kasi nag-aaral siya ng kinder. Ayaw niya kasi magpaiwan sa school. Pag iniiwan ko siya, umiiyak siya kaya hindi ko na lang siya iniiwan. At dito naman ay magdilig-dilig pala ako sa aking mga halaman kasi medyo tuyo na yung mga lupa kaya parang namamatay na. Nakakalimutan ko ng diligan kaya magdilig muna ako ng aking mga alagang halaman. 6 a.m. pa lang sa mga oras na to pero sobrang init na, napakasakit sa balat. Kaya parang ayaw ko nang lumabas ng bahay kasi masakit sa balat ang init. Ang aga pa pero napakasarap ng magbabad sa tubig. Namamatay na yung aking mga halaman sa sobrang init. At dito ay nagkape muna ako kasi medyo kumukulo na yung aking tiyan, nagrereklamo na yung aking mga bituka kaya kape-kape muna tayo. At may kasabihan nga pala na pag tayo ay sumabak sa laban ay kailangan palagi tayong handa. At tayo ring mga nanay, kailangan alagaan din natin ang ating mga sarili. Huwag din tayong masyadong nagpapagod kasi tayo lang yung inaasahan ng ating mga anak. Kailangan natin silang alagaan araw-araw. Kaya tayong mga nanay, alagaan natin yung ating mga sarili. Alagaan natin yung ating buong pamilya. Yun lang, share ko lang. Thank you. God bless. Bye-bye.